Bumababa konti. Konti pa. Kuya, yan. Oh, putang ina mo. Ay. Tang ina mo, naka-video ka pa, ayop ka.
A few moments later.
Tang. Put mo. Kinilig pa ako eh. Siyempre ngayon, bubugahan natin yung kulay green. Dapat kaya hindi ito lumabas sa sakit ng likod ko, sa kanang balikat ko, putang ina. Ayan. Saan na yung green? Bubugahan mo na ba? Ayan, bubuga na natin. Siyempre, hindi pa pwedeng hindi ko matatry magbuga. Pwede ba ako magbuga niyan? Ayun, kailangan ibuga. Yung gano'n na. Ganon. <laughs> Ha, ganon. Hindi, joke lang. Ayun o, tingnan mo, ang ganda. Ito, anong tawag dyan?
Base pa lang po yan. Ayun po yan.
Ha?
Base.
Putangin na ngongo ka ba? Anong tawag dyan?
Base na lang po yan yung ano, yung...
Abe, so paano siya bugahan ngayon? Pwede ko ba itry buga?
Opo, mamaya.
Bugahan ko na.
Opo, wait lang po.
Oh, kasi hanggang mainit mo, umuusok-usok pa to. 500, hawakan mo. Ayaw mo? Oh.
Masisira din po yung ano na yun.
1,000. Hawakan mo.
Hindi, baka naman pagkakataon mo
Ang init niya, putang inang yan. Anong kulay bubuga mo dyan?
yung translucent niya na na-clear, para lumabas yung pagka-green niya.
Pagka-green.
Apo.
Oh, sige nga, testing natin. Di ba yan yung neon green?
Ayun na yun.
Oh, asan? Paano?
Ito, wait lang.
Matagal pa ba yan? Kaya ba today?
Isiset na na.
Nakaset na yan.
Nakaset na po.
At tapos, tinagalan po. Powder coating yan. At tinatakpan yan. Bakit tatakpan yan?
Kasi pag nagkapintura, hindi na maipapasok sa ano.
Ah, hindi mapapasok.
Mahirapan na yung mekaniko.
Okay, sige. Banat. At mahina lang. Dapat control-control.
Second stage na po kasi yun.
Yun na putang ina, ang ganda pala niyan, no?
Nag-green na po siya.
Ang galing mo, pre. Pero may ano ka, pintura ka. Ang galing, no? Ako nga, testing nga, pwede ko ba testingin?
Ito. Opo, paikot lang. Cover mo lang lahat. Yan.
Bale, anong kulay yan?
Green nga, putang ina mo.
Ayun na po yung green.
Ulit ka.
Lucent green.
O yan, o, ganyan, oh. Ganyan magpintura.
Ilan taong ka na nagpipintura?
Ano na? 10 years na.
Testing mo nga sa balat mo.
Ba't hindi mo testing ito? So, okay na yan. Okay na yung ganyan kulay.
Opo, okay na po yan. Sa kabila naman po.
Paano ko pa iikutin? Yan, ganito. Pati loob niyan.
Hindi, wag yan, boss.
Ito lang.
Kasi kakapal. Yung labas na lang dito.
Putang ina, ganito pala, oh. Tanda mo, Patrick, yung mags na to, napakamahal nito kasi ako'y nagpipintura. Ganito lang yan, tapos okay na yan.
Okay na po yan.
Ah, ganon.
Sa kabila naman po.
Kabila ulit. Ang galing ng powder coating eh, no? Ang ina, ang galing, oh. Ang galing ko magpintura, oh. Pati itong gitna, di ba?
Opo, yan.
Ah, sa una, akala mo hindi lumalabas yung pintura niya, pero
Hindi, pag naluto po siya, doon po lalabas na yung totoong kulay niya.
doon lalabas yung tunay na kulay.
Kasi kada powder po nalagay.
Kasi sunog na.
<laughs> Hindi ako.
Dito sunog na, lumabas na yung tunay na kulay. Okay na yan.
Okay na po yan. Iano ko na lang ako.
Okay na yung ganyan, no?
Pupuriduhin ko na lang yung mga light.
O pumili. Ano na pagpulido niya? Parang nagpipitik ka lang ng dede niya.
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่มั่วแต่กูยังมีแรง